Tinatanong ng subscriber natin kung ilang days daw ba bago lumabas ang desisyon doon sa NTE or Notice to Explain. Ang Notice to Explain, ito yung sulat na pinapadala ng kumpanya sa isang empleyadong kinakasuhan nila dahil merong violation ng company policy. So NTE means Notice to Explain, at yan ay usually 5 calendar days na dapat sagutin in writing as your reply. Ngayon, kung nakapag-reply ka na doon sa NTE, ang NTE, eh, dapat nire-resolve yan ng kumpanya or dinidesisyonan yan sa loob ng panahon na nakatakda sa company policy or code of conduct, no? So it should not be unnecessarily long kasi kung ang nature ng violation ay hindi naman kailangan ng mahabang investigasyon, dapat lumabas na agad ang decision dyan. Nakapagtataka na yan kung umabot ng ilang buwan yan or worse kung ilang taon na, no? So ibig sabihin, pwede na pumasok na parang hinaharas na lang yung empleyado. The fact na hindi naman na-desisyonan, ibig sabihin napaka-trivial for the company to take immediate action. So that tells something about the weakness of the charge against the employee. Syempre may mga exceptional cases, especially yung mga cases na subject to discovery, subject to further investigation, continuing search, etc. But generally, ang mga NTE na hindi naman ganong nature, eh dapat nare-resolve yan or desisyonan yan sa loob ng maiksing panahon lamang.